At yun mga bossing, bale nag-comment nga po pala yung isa nating solid na supporter na si Boss Angelito na kung talagang quality daw yung gawa natin, dapat daw isa metal furring tayo lumambitin. Kaya ito mga boss, papakita ko sa'yo. Bali ang tinuturo ko mga boss, yan po yung crane channel. Tsaka ito po yung hinahawakan ko ngayon, ito po yung metal furring, yan po yung lalambitinan natin ngayon mga bossing. Yan mga bossing, kung nakikita nyo is napakatibay na po ng gawa natin kahit sa mismong metal furring na po tayo nakalambitin. Kaya ituturo ko sa inyo ngayon mga bossing yung paraan namin para mas maging matibay yung kisame natin mga bossing. Ito po yung isa nating sikreto para maging matibay po yung metal furring natin mga boss. Kahit metal furring po yung lambitinan natin, hindi po siya bibigay. Gawa nga ng gumawa tayo ng DIY na W-clip. Yan mga boss, kung nakita nyo, iniribit natin dito sa C channel. Yan, ito po yung C channel. Tsaka natin iniribit sa magkabilaan dito mga boss. Yan. DIY lang po yung ginawa natin W-clip dyan mga bossing. Yan po yung itsura niya dito sa likod. At baka magtaka kayo mga bossing na wala sa level yung kisame natin o yung framing. Gawa nga ng slope po yung design natin dito. Kasi extension lang po yung kwarto na to dito mga bossing. Ito po yung ginagawa din natin na iba. Yan, plain ceiling, tsaka cube ceiling. Bali yung kulang na lang dito is tatakpan natin yan. Yan na lang mga bossing. At kung gusto niyo po mga bossing ng mga gantong klaseng video, baka pwede naman po makahingi ng kunting pabor. Pa-like naman po tsaka pa-follow ng page ko yun. Maraming salamat mga bossing.